Araw nga ng linggo ngayon mga kasari, kaya ayan, samahan niyo po ako mag-exercise. Itong video ko nga pala na ito mga kasari, matagal na ito sa aking gallery. Ngayon ko lang na-edit. Minsan kasi may mga video din talaga akong di ko pa nabo-voice over at nakatambak lang talaga siya sa gallery ko. At mas madalas ko na ini-edit or bino-voice over yung nasa tindahan ng mga video. At dahil Sunday ngayon mga kasari, exercise muna at kumbati inday, sige lihog jud taman hantod singhuton. Kailangan na natin mag-exercise dahil konting galaw lang natin, isinihingal na tayo at syempre pinagpapawisan na talaga ako. At kinatanghalian naman mga kasari, ayan, multitasking na naman ang inyong inday.
Ko.
Ayan, kung nakita nyo, video ko po yan kahapon at sinabay-sabay ko na naman po yung aking trabaho dito sa aking bahay. Ayan, kung nakikita nyo mga kasari, naglalaba po ako dyan at habang umiikot yung aking washing, luluto din po ako ng aming tanghalian. Ang niluto ko po dyan mga kasari, adobong prioles or adobong sitaw at piniritong karne ng baboy.
Katapos
Tapos ko naman halu-haluin yung aking sitaw mga kasari. Ayan, dumiretso naman ako sa aking washing dahil inayos ko po. Kulang ata ng tubig kaya medyo maingay yung aking washing. Tapos ko naman i-check yung aking washing mga kasari. Ayan, naguhugas din na naman ako ng aking plato.
talagang
Talagang pinagsabay-sabay ko na mga kasari dahil pag nandyan ako sa aking kusina is ikot-ikot lang naman talaga yung aking nagawa dahil talagang naghahabol din ako ng oras.
ginagawa
Dahil sa mga oras na yan mga kasari is tanghali na, kailangan matapos ko lang lutuin yung aming ulam dahil uuwi na po si Habi.
pag
Pagkatapos ng ilang minuto mga kasari, ayan, luto na po yung aking sitaw at tinanggal ko na. Pila ra goy buhi anang sitaw, dali ra kayo lutuon, wala ra nakabot og isa ka oras, luto na na dayon. Pinaghihiwalay-hiwalay ko nga pala yan mga kasari ng lalagyan dahil nag-iwan din talaga ako ng ulam para sa aming panghapunan.
kapag
Pag kasi ako'y nagluluto ng pangtanghalian mga kasari, kasama na yan hanggang hapunan. Pagkatapos ko naman maghiwalay ng ulam para sa aming panghapunan mga kasari, ayan, hugas naman ako ng aking mga pinagamitan sa pagluluto. Kung mga ibang hugasin ko mga kasari, hinugasan ko na ng paisa-isa kanina habang nagluluto ako. Para naman pagtapos na akong magluto is wala na akong masyadong huhugasan at maglilinis na lang ako ng aking lababo.
Kung
Kung hindi ko kasi pagsabay-sabayin yung trabaho ko dyan sa aking munting kusina mga kasari, siguradong abutin ako ng siyam-siyam bago ako matapos.
hindi ano
Lalo na mga kasari, habang hindi pa ako tapos maglaba, ayan, pakiramdam ko kumukulimlim na yung langit at parang gusto nang umulan. Tuwing talaga naglalaba ako mga kasari, talagang minamalas talaga ako kung hindi nagsusunog yung kapitbahay ko, naaabutan talaga ako ng ulan. Ano pa nga ba ang magagawa natin mga kasari, kundi laban Japan na lang talaga hanggang sa matapos yung labahin natin at trabaho natin. Papasana all ka na lang talaga. So ayan na nga mga kasari, malapit na akong matapos sa mga oras na yan at ako na muna ay magpapaalam dahil oras na ng aking pagbabanlaw at pagsasampay.
oras.